Ayan, maganda kay Kawasaki. Yung makina smooth na smooth eh. Wala akong maramdaman vibration. Screamer pa. Ayun oh. <laughs> So ayan, si Miss Katingin, matinding food trip ang ginawa. Preno niya maganda, oh. Naka-radial brake master na siya. Subukan natin sa humps dito. Woohoo!
Ay!
Ayan. Di ba ang ganda sa humps? Timeless. Timeless yung forma niya. Ito yung big bike na hindi malalaos. So, nakumpleto natin yung dalawang version ng R S. Meron tayo dito six fifty R S na twenty-two. Meron tayo twenty-two na Z nine hundred R S. Kasi nakikurious daw si Missus Katingin, gusto niya masubukan. Gusto niya magawa ng backride review itong Z nine hundred R S. Actually, discontinued na siya. Pero parang wala pa nakagawa ng backride review sa kanya. Curious din ako kung kamusta pag nag-backride niya. Nakapag-review kasi ako dito dati. Maalala niyo nung way back pandemic, nagsisimula pa lang tayo. Pero hindi natin na-try mag-backride. Na-try ko palang bumakride sa tropa. Shoutout kay Jonathan Suniega. Tropa natin dati naka Z nine hundred R S. Sa kanya yung nahiram natin. Well, let's go, subukan na natin. So, yung seat height niya. Di pala siya masyado mataas. Para mas mababa yung seat height nito kaysa sa Z nine hundred na S E. So, kasama natin si Missus Katingin. First ride niya rito sa Z nine hundred R S. And excited din ako kasi parang ano, bigat na bigat ako dito nung una ko na-review to. Tapos ngayon naman parang nagagaan na ako sa kanya. Magaan na pala siya, hindi na pala siya mabigat. Dahil ngayon sobrang sanay na natin sa mga big bikes. And maganda kay Kawasaki, yung makina smooth na smooth eh. Wala akong maramdaman vibrations. Tapos, screamer pa. Ayun oh. <laughs> Tsaka nine fifty c c. Hindi ka mabibitin.
Ba't kaya ano, diniscontinue na tong Z nine R S?
Bakit nga ba, no? Pero sabi nga nila baka ibalik. Kasi si Honda naglabas ng C B one thousand Super four ba? So, S F.
Ah, oo.
Tsaka C B four hundred. Ay, C B five hundred. Baka ibalik ni Kawasaki. Kasi yung Vulcan, ganun din eh. Alam ko, diniscontinuous, binalik niya ulit eh. So, depende sa demand. Pero, tama nga yung sabi nila, itong Z nine hundred R S ay isa sa mga pinaka-underrated na big bike. Ever since nilabas siya, wala masyadong pumapansin. Konti lang yung bumibili. Hindi kagaya ni Z nine hundred S E and Standard, sobrang dami.
Bakit? Anong reason?
Siguro dumating kasi yung point na mga tao nahilig sa mga Street Fighter modern look. Tapos yung mga may gusto ng mga cafe racer, mga retro na bikes, mga two-cylinder ang gusto dahil mas magaan. Kasi totoo naman, nasa heavier side si Z nine hundred R S kung kukumpara mo sa mga two-cylinder na counterpart niya. Kaya nga, mas tinuloy niya si six fifty R S kasi mas magaan yun. Kaya lang, discontinued niya rin later on. Ang nagpaganda nun, dahil nga discontinued niya, rare na siya. So rare na makahanap ka ng mga ganitong bikes na sariwa pa. Ito seven thousand lang ang odo nito. And available nga pala to sa Katingin Bikes. Subukan natin kung talagang worth it ba nga ba siya sa kanyang presyo. Magkano nga pala to?
four seventy.
Oh, grabe, four seventy thousand lang. Ah, may traction control pala siya A B S. So maganda pa rin. Safe pa rin siya gamitin.
Yung ano ba, yung engine ng S E standard tsaka ito iisa, di ba?
Yes, isa lang. Same engine. And ito ang pinaka nauna sa lahat bago nagkaroon ng Z nine S E tsaka standard. Nauna muna to kasi twenty seventeen or twenty eighteen nilabas na to eh.
Kung nasa O B R ka or meron kang O B R, ito talaga yung kukunin mo eh. Ewan ko bakit, bakit nila diniscontinue to.
Tama kasi, di ba nakasakay ka na sa Z nine hundred standard tsaka S E, di ba? Ano masasabi mo sa upuan nun compared sa upuan nito?
Grabe, naalala ko pinakaunang beses kong umangkas sa big bike na naked. Kasi usually sport ang inaangkasan ko, yung Ninja four hundred, uh, ano pa, Z X six R ata yung inangkasan ko nung una tayo magkakilala. Pinakaunang naangkasan ko na naked is yung Z nine standard. Yung hiniram pa natin kay Sir Abram. Shout out Sir Abram. Oo, nireview natin. Sa U P pa tayo kung saan tayo pupunta ngayon. Wala pa atang five minutes, sabi ko kay Kenji, ayoko na, baba mo na ako, magko-commute na lang ako. <laughs> Kasi talagang ano siya, mas aggressive pa siya. For me, ah, mas aggressive pa siya compared sa sport bike. Kung O B R perspective lang. Ewan ko kasi ako hindi naman ako mahilig sa mga nakakatakot na mga rides, ganun, mga roller coaster. So, ganun yung feeling ko pag nandun ako. Kasi, ano siya, naked siya na sport type. So, ang taas ko, yung feeling ko para akong nasa sport bike. Pero, ang hirap niyang angkasan kasi alanganin ako sa paghawak ng tangke. Dahil medyo upright rin ang position. So, aggressive na upright. So, medyo alanganin ako. Kaya, pagka Z nine talaga, sabi ko kay Kenji, ay, ikaw na lang, ikaw na lang <laughs> mag-ride. Pero depende yan ah, kasi merong mga misis na mahilig sa mga ano eh, roller coaster feeling. Yung gusto nila sila rin yung nakakahagip ng wind, yung ganun. Kaya gusto nila ng Z nine. Ako kasi mas prefer ko talaga ng ganitong riding position. Yung relax lang, parang C B. So, kung i-compare ko siya, ang laki ng difference kung sinabi mong Z nine standard and S E versus sa R S. Ito talaga masasabi ko comfortable riding position siya. Para ka lang nakaangkas sa mga normal naked bikes talaga. Hindi siya aggressive. Tapos yung upuan niya malambot. Compare mo siya syempre sa mga standard tsaka S E. Ano siya, makipot yung upuan niya. Ito, malambot talaga. So, yun, laking difference.
Tsaka malaki, malapad, malapad yung upuan.
Oo, malapad yung upuan. Para siyang ano, C B six fifty na pinatulin. Kasi mas matulin to eh.
Mas malaki pa rin yung seat nito sa lahat, lahat-lahat yata ng mga inline four na big bike. Pinakamalaki para siyang pa yung upuan ng pan-tricycle na pinalaki, parang couch, di ba? Yung upuan.
Pero parang hindi siya, hindi siya nagkakalayo sa X S R nine hundred.
X S R nine hundred, yung seat, hindi ah, iba, iba. Mas malaki pa rin to, yung seat nito. Nakaangkas na rin kasi ako dito. Yun, so dati nagpunta ako kay, sa tropa natin, kay Jonathan, shoutout. Pinagpahiram sa atin ng first na nireview natin to no, way back nung pandemic. And then binakride niya ako pagpunta ko sa kanila. At nagulat ako, sarap nga umangkas dito. At syempre, pag Kawasaki, napakatibay. Tsaka to, alam ko made in Japan pa to. Kasi mga Z nine ngayon, ano na, made in Thailand, yung mga modelong Z nine ngayon.
Nakalungkot no, diniscontinue nila itong R S. Ewan ko, para sa akin lang.
Tsaka alam mo ba, sabi nila sa Japan, mahal daw to, napakamahal daw na ito sa Japan. Swerte natin dito sa atin, napakamura. Sa Japan kasi na-appreciate nito tong motor na to, standard type na bikes.
Shoutout nga pala sa Asmax ha. Grabe, solid nung pinarating nyo dito na intercom. Laking tulong sa market, sa community. Previously, di ba, meron tayong mga ibang brand na ginagamit. Pagkadating sa mga gitong bulahaw na tambucho, di na talaga kami nagkakarinigan ni Kenji.
Na-isolate niya yung ano, yung ingay, malinaw pa rin.
Nung previous na gamit namin mga intercom, nagpalit rin kami ng noise cancellation na helmet. Lahat ng helmet halos sinubukan na natin para lang mabawasan yung wind noise. Pero syempre may limit lang din kasi yung volume ng ibang intercom. Kaya siguro hindi kami nagkakarinigan kasi pagka, lalo ng mga motor ni Kenji, hilig sa mga bulahaw nito. Hindi talaga kami nagkakarinigan pagka sa high R P M na kami. Pero ito, panalo. Wala akong masasabi sa Asmax. Hindi to ano ah, not sponsored ah. Talagang binili namin out of our pocket. Masasabi ko talaga panalo ang Asmax. Sa volume, ganda. Ano masasabi mo? Diba no, naririnig mo pa ako kahit ganitong high R P M tayo. I mean, pag naka-high R P M tayo.
Um, malinaw, malinaw. Walang ano, interruptions, walang putol.
Tsaka ang bilis mag-connect.
Ayo, mabilis. Tsaka pag na-disconnect ka, connected siya ulit kagad. Nakaabang lang yung connection lagi.
Alam ko meron tayong mga katingin na nagsastruggle din sa mga intercoms nila. So, try nyo to. Sulit siya. Naalala ko lang meron ako isang nakausap na bumili rin sa atin ng Z nine S E. Galing siyang C B. Nag-upgrade siya ng Z nine. Wala pang one month ata eh, nag-upgrade siya sa akin, sa atin. Yung C B niya galing rin sa atin, tapos nag-upgrade siya ng Z nine. Sabi niya, ayaw daw kasi ng misis niya ng C B. Gusto ng misis niya Z nine. Sabi ko, ha sir? Kasi tayo naman, honest tayo sa Katingin Bikes, honest naman tayo. Ha sir, sure ka ba? Kasi medyo mahirap angkasan yung Z nine. Sabi niya, oo, yun talaga gusto ng misis ko. Kasi gusto rin niya yung parang feeling na siya yung rider, na nafe-feel niya yung, yung hangin, yung parang nakakawala raw ng, ng, ng stress yung feels pagka aggressive yung position niya, para rin siya yung nagra-ride. So ko, ah, ang galing. So kumbaga may preference na rin talaga yung mga O B R. Hindi pare-pareho sa amin na gusto namin relax. Yung iba para sa kanila, ang relaxing, yung ma-feel nila yung hangin, yung speed, yung aggressiveness, yung ano, kung ano yung nafe-feel nyo as a rider, di ba?
Hmm.
So ang galing. Iba-iba palang O B R din.
Kanya-kanyang trip yan, sabi nga nila. Tsaka pag nakasakay ako dito, parang ano talaga, nostalgia feels. Ang ganda ng dial niya, yung analog dial. Pinakaunang big bike ko talaga is Super four Spec one Hyper V-Tech. Parang ninety-nine model yata or two thousand model. So yun, parang brings back memories na parang eh, ito rin yung gamit ko eh. Although pagdating sa sound, exhaust sound, napakaganda na tunog ng Hyper V-Tech ng Honda. Walang tatalo. Maganda pa rin to. Kasi more power, mas magaan. Laki ng difference. Yun, four hundred c c. Ito, nine fifty. Relax na relax yung makina. Kailangan mo ng pang overtake, lahat bibigay sa'yo na ito. Tapos syempre naka monoshock, kaya pogi-pogi. Papaisip na naman ako. Isa sa mga magandang gawin ano to, collection dahil nga stop production na siya.
Actually, ewan ko ah, pero sa buy and sell community, isa to sa mga mahirap ibenta. Hindi ko magets bakit.
Naging underrated siya sobra. Focus yung mga tao sa mga Street Fighter, sporty look ng mga motor. Yung mga Gen Z riders ngayon gusto nga yung mga futuristic look eh. Kaya medyo kalimutan na wala sa kanila ang radar itong bike na to. Sa akin lang, isa, isa to sa mga gusto ko i-for keep. Lalo ngayon <laughs> nagamit ko ulit, mas na-appreciate ko siya. Sa dami kasi nang nasubukan ko na big bike na, mas na-appreciate ko siya. Parang si Missus Katingin, marami na rin siya nasakyan, naangkasan na big bike. Na-appreciate mo rin ba siya?
Oo, na-appreciate ko siya. Lalo na nakasubok na rin ako ng ibang mga ganitong retro feels na naked. Ma-appreciate mo yung ano niya, speed plus pag pinag-combine mo. Kasi di ba may mga certain big bikes na ito lang ang gusto mo sa doon, okay, upuan lang, yung speed alanganin, height alanganin, yung looks niya alanganin, pero panalo sa iba. Ito parang overall, ito yung jack of all trades. Kasi talagang yung speed niya panalo, swak sa upuan niya, sa suspension niya, walang ka-vibrate, vibrate, smooth na smooth. Ang ganda eh, wala kang masasabi dito sa motor na to. Kung hindi man ito mabenta, okay lang, for keeps na lang natin.
Ako naman siguro, uh, nakikita ko lang talaga na downside is yung korte ng upuan niya. Yun yung pinaka parang naging pa-underrated sa kanya. Yung korte ng upuan niya parang pang korteng pang tricycle na pinalaki. Dahil nga yun naman talaga yung standard, yun yung retro na look. Ng iba, para siguro, yun yung hindi nila type. Timeless. Timeless yung forma niya. Para ito yung big bike na hindi malalaos kasi yung Z nine hundred, hindi natin masasabi. Sooner or later, papalitan na yung look niyan. Gaya ngayon, may bago ng version ng Z nine hundred na S E, yung sporty version. So nalaos na rin yung first generation. So yun, ito, timeless talaga to.
Ang masasabi ko lang kung gusto ng mister mo ng Z nine S E, Z nine standard dahil sa speed niya. Tapos gusto mong umangkas, ito ang kunin nyo, Z nine R S. Yun ang opinion ko pagdating dito sa motor na to. Ikaw, ano masasabi mo?
Masabi ko, sarap ng ride oh. Ang plush ng suspension, ang komportable ng upuan, yung shifter, madaling hanapin yung shifting, yung clutch, hindi naman siya ganun katigas. Tapos yung preno niya maganda, oh, naka-radial brake master na siya. Subukan natin sa humps dito.
Ay, Diyos ko naman.
Yan. Di ba ang ganda sa humps? Sarap ng hangin dito ah, parang aircon.
Dami kasing puno eh.
So ngayon dito tayo magpo-food trip sa U P Diliman. So, kung gusto niyo ng mga street foods, meron dito. Ewan ko lang kung open pa.
Open pa yan, Mang Larry.
Mga nagja-jogging yata dito. Ayun, ang pangalan Mang Laris. Ihaw-ihaw ba yun?
Mm-mm.
Ito, meron na rin ano rito, parang food court.
Wow, bago na. Dati nung nagsisimula pa lang kami ni Kenji, lagi kami dito nagde-date.
Try na natin dyan. Try natin.
Oh, sige, tara.
O gusto mo kay Mang Laris tayo? Saan ba gusto mo?
Siyempre pareho.
O, di unahin natin kay Mang Laris. Kaya lang, di ko alam kung may parking ngayon.
Classic ang Mang Laris. Pwede ba mag-park dito? Hindi ata pwede.
Pwede.
Kaso sobrang laki ng motor mo.
Tulak ko na lang. Tulak ko na lang. <laughs> O, diba? Hindi siya ganun kabigat. Kinabahan ako sa rampa kasi baka sumayad eh. At maraming tao. Mahaba pila. Kaya thank you. Haba ng pila eh. Try natin dito sa kabila. Yung exit to, kabila entry. Oo nga, pwede yata eh.
May aakitan ba?
Ayun. Meron. Ah, wala. Ikot sa kabila. Ikot. Wala. Ah, puno na. Sa likod na. Sige, sige.
Oops.
Oh, di ba? Hindi siya ganun kahirap gamitin. Ang saya pala, ang laki pala nito. Oh. Dami parking space. Sa likod daw eh, motor. Dito sa likod.
Alam mo, pwede natin dalhin dito yung mga anak natin.
Oo nga eh. Ano, meron, may space na isa eh. Alright. Nakapark tayo ng matiwasay. Kasya pa isa dito eh. Okay, tsaka dito, mukhang safe na safe dito. So, balitaan ko kayo kung goods bang mag food trip dito sa U P. Pangalan, Good Food. Dahil tayo sa ano, Salmon Ho. Lapit to eh, oh. Salmon may cake. Pang birthday oh. Pang birthday ng ano, matanda na syempre. Hindi ka na mahilig sa sweets. Ayun. Lupit, di ba? Bumili ka na.
Pero ko lang para sa birthday.
Ito, order tayo rito. Coco Lala. Halo-halo one fifty isa. Isang order. So yun, si Miss Katingin, matinding food trip ang ginawa. Ano to? Pares. So kaya mong dalhin lahat to, kandungin mo lahat.
Hmm.
Problema kasi sa big bike na manual, wala siyang compartment. So kandungin niya to, mga pares. Puro pares lang to.
Oo, pare.
Angus pares. So Angus beef daw yun. Tsaka yung favorite natin, Potato Corner. Nag-uwi na tayo, pero ang ganda rito, no?
Ganda. Balik tayo kasama mga bata.
Oo nga eh. Presko, maliwalas. Okay yung crowd. Tsaka sobrang dami pagkain. Hindi natin naikot eh, no? Sobrang dami. So may mga ihaw-ihaw pa sa gilid dito. Sa gilid din.
May fishballan din dun.
May mga ihaw-ihaw, may mga fishballan.
Pakakaangkas pa kaya ako sa'yo?
Hawakan mo muna yung ano, hawakan mo muna yung pagkain. Wait lang, isa-isa lang. Tapos yung isa. Yan, sige.
Bigat na.
Ang bigat nga, ang dami. <laughs> Ang dami mo in order. So yun, magandang tumambay doon.
Yes.
Napaka-peaceful ng mga crowd. Pero yung pagkain, hindi pa natin nasubukan lahat. Nasubukan ko lang yung halo-halo, medyo matamis. <laughs> Yung masarap naman.
Pero masarap.
Yung Angus beef na pares, malalaman natin pag uwi. Kasi tinake out na lang natin para ma-share natin sa bahay. Sa mga katingin babies at kay mami.
Dati dito ako nagja-jogging, ayan no, nakaharang. Dito yung jogging area.
Ah, dito.
Hindi pa kita kilala.
Saan nagpa-park? Diyan sa gilid.
Diyan, may mga parking dyan, oo.
So nagiging parang ano to pala, no? Pag Sunday, parang park.
Mm-mm. Dati meron nagpipiknik dito sa mga grass eh.
Family bonding park.
Ewan ko baka pinagbawal na. Wala na nagpipiknik eh.
Sa gilid-gilid dyan, no?
Oo, dati dami. Naglalatag sila ng ano.
Maganda rin pala headlight nito. Malakas naman. Pero syempre meron to ano eh, aux light. Subukan natin. Aux light. Ayun. Pala. Para bright. Ayun, low.
Isa to sa mga ano eh, no, lugar na mata-aapektuhan ata ng West Fault Line eh.
Alin?
West Valley Fault. Yung sa Lindol, kung sakali man magkaroon ng the big one.
Anong lugar? Ito?
Katipunan eh. Di ba malapit Katipunan dito?
Meron dyan ah.
Although lahat naman, feeling ko pag the big one, lahat buong bansa talaga or hindi man bansa, buong Luzon, maapektuhan kasi grabe talaga yun sinasabi nilang lindol na mangyayari. Eh ngayon pa nga lang, di ba, tuloy-tuloy na yung mga lindol sa ano, mga kababayan natin sa Davao tsaka sa Cebu, Visayas.
Oo nga eh.
Kaya mag-ingat tayo lahat, no? Grabe yung preparedness na dapat natin paghandaan.
Iwasan mo nang gumala sa mga lugar na delikado.
Comment down below sa mga May idea kung anong dapat gawin. Lalo na yung mga may experience na before kasi sabi daw nila, nung nineteen ninety merong huge lindol eh, di ba? Dun sa may Baguio area.
U-turn, ang ganda ng handling.
Ano masasabi mo dito sa bigat niya?
Hindi nga ako nabibigatan eh. Para sa akin, parang magaan lang siya. Mabigat pa yung Z one.
Mas mabigat yung Z one?
Oo.
Di ba pinag-compare mo to sa C B four hundred?
Oo.
Eh, di ba nga sabi nila lalabas na yung bagong C B four hundred.
C B five hundred.
Na-excite ako. Sana lumabas dito sa Philippines.
Baka next year pa yun.
Sana matuloy na ilabas dito sa Philippines. Na-excite ako. Parang nung nakita ko yun, sabi ko kay Kenji, bili kami. <laughs>
Sa Europe yata nirelease na eh. Para sila yata priority eh.
Sana matuloy. Ang ganda ng ano niya, classic na classic yung itsura. Gandang setupan.
So isa sa mga advantage ni Z nine hundred R S dahil nga nung ginawa ito way back twenty seventeen, twenty eighteen, wala pang mga Euro emission restrictions nung time na yon, kaya ramdam mo talaga sa throttle niya napaka-responsive, walang delay, kaya yung power niya talaga pure. Wala rin siyang riding mode, so right away naka full power ka na rito. Isa sa mga underrated pero worth it na itago. Balang araw magiging collector's bike na rin to. Kaya kung makahanap kayo ng mga sariwa na ganito at kino-consider nyo, ma-, kunin nyo na dahil di kayo magsisi rito. Para sa price to performance, pati sa amenities, sa comfort, talagang nandun eh. Maganda rin yung play na suspension, yung quality ng upuan, malambot. Yung pagdating naman sa weight, hindi siya sobrang bigat na kagaya ng mga one thousand c c. Although hindi rin naman siya magaan, pero hindi rin siya mabigat. So talaga nasa ano lang siya, middleweight category. At masarap din yung long ride to. Hindi mahirapan dito. Tapos pwede siya, maganda rito, pwede mo siyang lagyan ng saddle bag bracket, yung mga side bags para kung maglo-long ride ka. Bagay din naman sa mga classic yung may mga saddle bag. Lalo may mga waterproof bags. So dahil nga sa nagamit natin to, napapaisip ako dito ah. Pag mga bikes na magaganda, lagi ako napapaisip na what if itago natin, di ba? So ito nga pala, available na nga pala to sa Katingin Bikes. Pwedeng iswap sa mga lower C C. May financing din sila. Kontakin nyo na lang yung page if you are interested. And kung umabot ka na sa point na video na ito, baka pwedeng paki-like and subscribe para naman mas marami tayong ma-upload ng mga quality contents kagaya nito.